Gagawa tayo ng banana moist cake. Ang gagawin nating ingredients ay yung kagaya sa paggawa ng choco moist cake. Try natin. So, ito, two cups flour, sifted na po siya. one cup na brown sugar. one half tablespoon baking powder. one half tablespoon baking soda. one teaspoon salt. Lagyan din pala natin ng one half cup powdered milk para mas masarap at masustansya. Then, mix, mix, mix. Pag na-mix na yung mga dry ingredients, ihahalo na yung mashed banana. Yung saging na ginamit ko ay saba, saging saba. one cup ng mashed banana. Tapos, i-mix lang din para magsama sila ng dry ingredients. Then, yung two cups room temperature water. Saka one half cup na oil. Then, mix na po natin. Huwag lang po natin i-overmix, yung saktong maghalo-halo lang yung mga ingredients. Tapos, dagdagan natin din ng one tablespoon white vinegar. Ilagay na yung mixture sa napahiran ng mantika or oil na pan. Tapos, nagugas ang kamay mo. Oh. Then, arrange the bananas.
Ano mo, guys?
Oh, tama na. Ngayon na, lagyan natin ng banana toppings. Lagay mo two hundred, Brady. Oo. Wala, hindi na siya circle, Blaze, kung saan-saan na sila. Sira. Anywhere na. Hindi maganda, magaling.
Baby, ito hinahanap mo.
Oh, luto na siya. Masarap. Kaya moist nga siya. Ayan, super moist. Super moist.